Sa gitna ng mainit na tanghali, tila kumukurat ang araw nang humampas sa simpleng gusali ng barangay hall ng Sitio Mabunga. Nababalot ang buong plaza ng makapal na alikabok at nakapaligid ang ilang mamamayan. Ang ilan ay abala sa talagang gawain, ang iba'y dumidikit sa bakuran upang masdan ang nagaganap na eksena. Sa harap ng pintuan ng barangay hall, nakatayo si Miguel, labing isang taong gulang, may maagang bubog ng pawis sa noo at makapal na alikabok ang kanyang damit. Ang puting kamisa at lumang maong na pantalon na suot niya ay tila nagkukwento ng hirap ng buhay sa bawat tugi at mantsa. Hindi malabo sa mukha ni Miguel ang takot at pagkabahala nang mapatingin sa sa harapang barangay kapitan, si Kapitan Ricardo Rick Morales. Isang lalaking nasa kalagitnaan ng kanyang limampung taon. Matangos ang kanyang postura, makapal ang kilay at nakataas ng bahagya ang kanyang leeg na nagpapahiwatig ng kapangyarihan at paghahari. Sa kamay niya, nakadikit ang dokumentong may tatak na Barangay Requisition Form. Tumatalbog ang kanyang mga mata habang binabasa ito at sa biglang pag-angat ng kanyang kanang kamay, nagkatama ang tingin nila ni Miguel. "Ano yan, bata?" Matikas na tanong ni Kapitan Morales na puno ng hinanakit. "Hindi mo ba alam na bawal kang lumabas dito kung hindi ka kasama ng magulang mo?" Marahang huminga si Miguel, tinangka niyang ipaliwanag. "Po, Kapitan, kailangan ko po sanang bumili ng gamot para sa nanay ko. Masakit po ang ulo niya at wala po kaming pera." Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento. Ngunit hindi nagpatalo ang tunog ng tinig ni Kapitan Morales. "Gamot? Hindi ko bustihin yan. Dalaw kita dahil may reklamo ako sa inyo." At sa isang iglap, inabot ni Kapitan Morales ang papel at pinapirma si Miguel, pati ang ilang matanda sa likuran. Tayong nakatayo roon ay naghahururot na nakatingin. Marami kaming pamilyang nangangailangan ng ula sa mga anak, ngunit ngayon ay kaukulang parusa sa batang iyan. Baka tila isang kriminal, isang rebelde, isang batang walang kasalanan kundi ang maging mahirap. Hindi naglaon, lumipad ang balita rito sa plaza. Isang T V crew ng Barangay Channel V ang dumating. Nakasuot ng tatlong kamera ang tatlong reporter, isang babae at dalawang lalaki, at dala ang mikropono may sticker ng Sitio Mabunga News. Sandaling pinakawalan ang ingay ng kaguluhan. Ang pagharap sa bata ay kinukunan na rin.
Sir, anong nangyayari rito? Nagtatanong ang babaeng reporter si Camille habang dahan-dahang pumaligid ang kamera sa eksena. Wala kayong karapatan rito. Mabilis sumagot si Kapitan Morales. Ang tinig niya ay parang kampana ng parusa. Operasyon namin ito ng barangay para protektahan ang kabataan. Tumigil si Camille, sumulyap kay Miguel. Bata, gusto mo bang magsalita? Ang mga mata ni Miguel ay kumikislap sa takot, ngunit matapos mapalinga ng ilang beses, dahan-dahan siyang tumindig at humarap sa kamera. Po, inaakusahan ako rito dahil gusto ko po sanang bumili ng gamot para po sa nanay ko po.
Bigla, liwanag ang nagbago sa mukha ni Camille. Sumigaw siya sa ere. Exclusive ang coverage na ito. Bata raw, dayuhan raw na palabas. Pero anong meron dyan? Maya-maya ay nagpalakpakan ng mga tauhan ng T V crew at mabilis na nakipag-ugnayan kay Charlie ang cameraman. Charlie, i-zoom mo yan, wika ni Camille. Tingnan natin ang mukha ng batang ito. Nakaramdam ng pag-aalimpuyo si Miguel nang may umusisa sa pangalang nakalagay sa resume na dala niya. Proyekto ng Barangay Mabunga, Apprentice Health Worker. Lumutang ang pangalan niya sa screen, Miguel A. Talavera. At sinundan ng lista ng credentials, scholarship awardee, volunteer sa lingguhang medical mission, first place sa Bayan Outreach Program at iba pa. Mabilis tumakbo ang soundbite sa ere, ang listahan ng mga kabataan na dapat sana ay sentro ng pag-asa, hindi ng pagwawalang bahala. Kumalat agad ang kwento sa iba't ibang barangay kung paano na-miss nung komite ang grades ni Miguel. Hindi lamang honor student, kundi isa sa top ten sa buong Distrito five, at kung paano niya pinaghirapan ang scholarship at community service sa kabila ng kakulangan sa tahanan. Sa press release na agad binanggit ni Camille, lumundag ang headline sa teleprompter. Bata, iniapi ng barangay kapitan. Mahirap raw, pero top scholar raw sa distrito. Walong minuto ang nagdaan. Binunot ni Kapitan Morales ang mikropono ni Camille. Relax kayo dyan, may policy kami, kailangan may permiso para lumabas ang bata. Sumigaw si Camille ng may pagkainis. Sir Kapitan, ito ay public interest, hindi lang tungkol sa bata, kundi sa sistema mismo. Paano na kung marami pang batang tulad ni Miguel ang nasagasaan ng ganitong abuso? Biglang sumigaw mula sa crowd si Aling Teresa, isang matandang tindera ng gulay. Oh, tama na yung pambubuli sa batang iyan. Kilala ko yan. Sipag siyang tumulong sa amin kahit may mudya walang tulog at pera.
Mabilis lumundag ang atensyon sa kanya at ngumiti si Camille na hinawakan muli ang mikropono upang ipagpatuloy ang live coverage. Deklarasyon na po ito ng saksi. Marami na pong nagnanasang makatulong si Miguel sa community. Tumulo ang pawis ni Kapitan Morales. Nakaramdam ng kakaibang kaba nang ang nakapaligid ay huminto sa kanilang gawain para ding nakatitig sa kanya. Bumukal ang tanong sa iskedyul ng Barangay Council Toplant. Bakit napabayaan ang bata? Bakit hindi kinilala ang kakayahan niya? At sino ang magpapasya tungkol sa accountability ni Kapitan Morales? Sa puntong iyon, lumapit si Miguel sa harap. Naglakad siya ng tila napalakas ang loob. Po, Kapitan, nagiinarte lang po ako sa eroplano ng gamot.
Sandaling kumalat ang katahimikan hanggang marinig ang busina ng ambulansya na papasok sa Barangay Health Center. Isang matandang nanay ang dinadala na nakahiga sa duyan. Hindi matulog nang dalhin siya doon ang ina ni Miguel. May malughang lagnat at gutok sa dibdib. Pumayag sa kanyang anak na tumahak papunta sa butika. Nakita ni Camille ang eksenang iyon at muli siyang tumingin sa kamera. Narito po tayo, live sa Sityong Mabunga, kung saan hindi lamang isang batang naghirap ang istorya, kundi maraming buhay ang nakasalalay sa inyong mga desisyon, Kapitan Morales. Hindi na nakatiis si Kapitan Morales. Nilapag niya ang dokumento at dahan-dahang sinabing, "Sige, sasama ako sa inyo sa health center." Mabilis namang sumunod ang T V crew at si Miguel, pati ang iba nating mga kabarangay. Sa loob ng ambulance, sumanib ang tunog ng makina, ang ungol ng pasyente at taksil na ingay ng radyo. Hindi na muling nakaabang pa si Kapitan Morales sa plaza ng Barangay Hall. Kinabukasan, umaga pa lang, nakabalita na si Miguel sa Radyo Palaro ng mga Kabataan, isang programa para sa mga kabataan at kabataan sa puso. Umalingawngaw sa ere ang sipi ni Camille. Sa kaharian ng abuso, saan ba hihilingan ang hustisya? Kung ang isang batang gatong ay maaaring magdala ng liwanag, gabayan nawa tayo ng kanyang tapang. Simula noon, hindi na lamang manggagawa si Miguel sa community outreach. Ginawang pattern ng mga pulong paminsan-minsan sina Kapitan Morales. May nakalaang oras para sa pagsusuri ng scholarship applications, para sa pagkilala sa mga kabataang marunong tumulong at mag-ambag sa barangay. At sa bawat teleserye ng mga lokal na balita, hindi na ito lamang isang iskandalo ang eksenang iyon sa barangay hall, kundi naging simbolo ng pagbabago.
Dahil sa batang inalipusta, natuklasan ng Sityong Mabunga na ang tunay na kayamanan ng barangay ay nasa lakas at kakayahan ng mga batang manggagawa sa pag-asa. Ngayon, sa likod ng plaka na Barangay Hall, nariyan na rin ang nakadikit na plaque. Barangay Mabunga, tahanan ng ugnayan, pagkalinga at pag-asa. At sa bawat pintuan ng Barangay Hall, nakaukit ang pangalan ni Miguel A. Talavera bilang Honorary Youth Advocate, isang batang unang inapi, ngunit sa tulong ng tunay na katarungan, siya ang naghatid ng pagbabago sa kanilang maliit na pamayanan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.